Hi guys! For today's video ay ang ating pag-uusapan ay tungkol sa SoundMe. Pero before ko ipagpatuloy ang aking video, please subscribe to my channel at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron ako mga bagong video na i-upload. Guys, may nagtanong kung legit ba ang SoundMe. Guys, ito na ang pagkakataon nating mga nanay, tita, lula na mahilig mag-TikTok. So ngayon guys, napaka-trending itong TikTok. So kahit bata, mag-TikTok. So guys, gusto nating magka-earn, di ba? Ng extra income kahit maliit lang. Ito na ang pagkakataon natin guys. Ituturo ko sa inyo kung anong apps ito. Kapag meron kayong TikTok account, syempre meron ka, di ba? Mag-download ka ng SoundMe app. Pagkatapos, sundin nyo lang ang instruction sa SoundMe. I-connect nyo ang inyong TikTok account doon sa SoundMe. Kapag naka-sign up na ka sa SoundMe, doon na magantay ka na lang kapag merong sound si SoundMe na ibigay sa inyo at doon mo i-view sa TikTok yung kung ano ang gagawin doon sa sound. Napaka-easy ito guys. Basta i-try nyo guys. Ako guys, busy-busy talaga ako. Pero sinubukan ko ito at noong April, so ayan, yan, so yan. Noong April 2023, ngayon taon lang, nakapag-pay out na ako. First payout na ako guys sa SoundMe. So, ito ang patunay na ang SoundMe ay napaka-legit. So guys, mga nanay dyan na nasa bahay lang. So di ba, kapag maboard tayo pagkatapos nating gumawa sa mga gawaing bahay, di ba magti-TikTok tayo? So ang gagawin nyo, puntahan nyo muna yung SoundMe ninyo. I-check nyo kung mayroong invitation or mayroong nakalagay sa inbox. At doon, kapag mayroong nakalagay sa inbox, pindutin nyo at i-accept nyo. So ayun, sundin nyo lang. Doon, sa pamamagitan doon, ay magka-earn na kayo. So, yan, patunay na napaka-legit ang SoundMe. So, ano pang hinihintay nyo guys? Kapag maka-earn ka na, balikan mo ako dito at mag-comment ka doon sa aking comment section na nagka-earn na kayo at napaka-legit ang soundme. So guys, thank you for watching. Sana nakatulong ako na magkaroon kayo ng extra income kahit maliit lang. So, yun lang guys. Until next video, thank you for watching.